Hello! Good morning! Andito na naman tayo, guys. Ngayon naman is gusto kong mag gulay ng labong. So, lalagyan natin siya ng saluyot. Which is, hindi na ako bumili sa bayan ng saluyot. Labong na lang. So, lalagyan natin siya ng saluyot. Ito, kukuha tayo, guys. Ayan, oh. Ayan. Diba? Pag bumili ka kasi sa bayan, 20 pesos. So, dito, libre kuha. O, diba? Saan ka pa? Only in the province. So, dito ka lang makakakita. Hindi ko kinukuha, guys, yung ano, yung parang may ano na siya. Yung may butas, yung ganyan. So, ibig sabihin, dinaanan na yan ng uod. Ayoko, dito tayo baka meron. Ayan, may baka pa, guys. Flex ko lang. Pero yung baka na yan, hindi po amin yan, ha. Ayan. Hindi po amin yan. Yan yung baka na yan, hindi po amin yan. Ayan, dito, meron naman dyan. May makukuha pa tayo dyan. Nakuhanan na siya, guys. So, ibig sabihin, hindi lang ako ang kumakain ng saluyot. <laughs> Naggugulay ng saluyot. Yun. Yun lang yun. Ay! So, yung kanyang ano is may butas-butas. So, kapag may butas, guys, hindi natin siya kukuhanin. Ito, walang butas. Napakalinis. Diba? Yung mas maliit, yun yung walang butas. Pero yung pinaka ano niya, pinaka main, yun ang may butas, oh. Pero kinuha na nila. Ako hindi ko kukunin, guys, kasi ibig sabihin, dinaanan ng uod. Ayoko naman. Ayan, oh, may uod, guys, guys. Yan. Ayan, pag di nyo titignan, ayan, oh. Ayan. Napakalaki naman. Ayan, oh. Oh, ano yan? Hulo ko! Pag di ko pa nakita yan, baka masama pa yan sa ulam ko. Ito, guys, oh. Ayan. Kukuhanin nyo yan, yung walang butas. Ibig sabihin, hindi niya dinaanan yan. So, although, huhugasan mo siya, pero hindi tayo sure dyan. Ayan. Dapat yung walang butas ang kukuhanin natin. Kasi kung may butas, ibig sabihin, aba, dinaanan na yan. Ayun, ayun, oh. Ayan. Kuhanin mo yung hanggang sa wala pa siyang butas. Ayan. Ayan, guys. Yung iba ayaw mag-ulam ng saluyot. Kasi daw, madulas.
Eh, kaya naman eh, madulas talaga yung saluyot na yan. Pero napakasarap naman. Marami din benefits ang saluyot, guys. Sa mga hindi nakakaalam, maraming benepisyo sa ating katawan. Ito kasi puro butas, oh my God. Wala man lang ako makuha dyan. Wala man lang. Puro siya may butas. Ang gusto natin kuhanin ay yung walang butas. Ayan. Dito mas maraming pag-asa na makakakuha tayo ng walang butas kasi marami siyang sanga. Although marami siyang sanga, natatakot ako doon. Oh, wait lang. May uod kasi doon. Baka makati. Nakakuha nga ako ng ulam. Mangangati naman ako. Di ba? Ayan, dito tayo, guys. Ayan siya, uy. Hindi ako pupunta doon. Kasi meron siya doon. Maganda kasi dito. Ayan. Ayan. Ayan, oh, yun. Di ba ang ganda? Saluyot tayo dyan. Guys, alam nyo ba kung ano, yung bibilhin mo to sa ano, bayan, 20. Which is 20 pesos. Ang 20 pesos, konti lang, guys. Yung makukuha mo doon. Talaga naman. Eto, pipili tayo ng konti din eh. Parang maganda naman ito. Konti lang. So, sa mga ano, pag wala talaga kayong saluyot, eh, mapapabili talaga kayo ng di oras. Kasi, syempre, masarap siya isahog to sa ano, malunggay, o di kaya, ako nga, bumili kasi ako ng labong. So, isasahog natin sa labong. Iatsara ko sana, konti lang naman, ang mahal. Sabi ko, i-ano na nga lang natin. Lagyan na lang natin ng saluyot. Tapos, alam nyo ba guys, dun sa Ilocano, yung bagbagkong, hindi ko alam sa Tagalog yun ay, pero i-flex ko mamaya. I-flex ko kung ano yung bagbagkong namin. May nakuha yung mother ko ng bagbagkong, so binigyan ako. So, yun. Naisip ko, bibili ako ng labong. Tapos, lalagyan ko siya ng ganito. Ayan. Pwede na yan, guys. <clears throat> Ayan, pwedeng pwede na to, guys. Yung iba may mga butas siya, oh, hindi mo talaga maiwasan. So, itatapon natin yung may butas. Ayan. Ayan, hindi pwede yan. Ayan. Ito kasi, wala man lang ako nakuha din, eh, ba? Sobrang daming butas. Butas yan. Nakikita nyo, guys. Yan, butas. So, ibig sabihin, dinanay ng uod.